sixty-eight anyos na lolo sa Sarangani na in love at nagkaanak sa twenty anyos niyang misis. Isang magandang araw, oras mga netizen na tagapanood, tagapakinig at tagapagsubaybay dito sa aking YouTube channel, Blue Angel T V, The Voice Cover. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin ang subscribe button at iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. At narito ang kwento. sixty-eight anyos na lolo sa Sarangani na in love at nagkaanak sa twenty anyos niyang misis. Narito ang kwento ni Jenly, ating pakinggan. Kakapanganak ko lang noong November thirteen. Maraming nagugulat na mag-asawa kami. Minsan, kapag lumalabas kami, tinatanong nila, tatay mo, yan o lolo mo. Hinahayaan ko lang ang sinasabi nila. Nakilala ko kasi si Amil dahil magkaibigan sila lo- lolo ko. Madalas siyang pumunta sa bahay namin hanggang sa nagkasakit ako at siya na ang nag-aalaga sa akin. Doon ako nag-start na kiligin. Napakabait niya. Wala siyang bisyo. Tinanong niya ako kung gusto ko siya. At sabi ko, oo. Gusto ko siya kasi inaalagaan niya ako. Masaya ang aming buhay mag-asawa. Napakasipag niya. Nagtatrabaho siya para buhayin kami ng mga anak niya. Hindi ko naramdaman na may pagkakaiba kami ni Amil. Totoong nagmamahalan kami at sobrang mahal ko siya. Narito naman si Amil, ang kanyang kwento ating pakinggan. Bago ko siya niligawan, nagpaalam muna ako sa lolo at lola niya. Pumayag naman sila. Sinabi ko kay Jinly, kung gusto mo ako, pakakasalan kita. Pumayag siya. Sobrang saya ko. Parang bata ako ulit. Hindi rin naman ako natakot na malaki ang agwat namin. Nagkasundo kami at nagpaalam ako ng maayos sa pamilya niya. Si Jinly ang naging katuwang ko, siya ang bahala sa bahay habang nagtatanim ako ng gulay. May mga tanong kung paano siya nagkagusto sa akin. Hinayaan na lang namin ang opinyon ng iba. Ang mahalaga sa akin, nagkakaintindihan kami. Mahal na mahal namin ang isa't isa.
Pinapangako ko na hindi ko siya pababayaan. Alam natin mga netizen kung ang pag-ibig ay hindi mapipigilan pag nagmamahalan. Age doesn't matter mga netizen. Dahil masaya silang dalawa at nagmamahalan silang dalawa. So, sa gustong mapanood ng buong kwento, tumutok lamang po sa K M J S Kapuso Mo Jessica Soho ngayong linggo ng gabi sa G M A, November twenty-four, twenty twenty-four. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin muna ang like, share, and don't forget to click the subscribe button. At iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. Maraming salamat po at God bless you all. Subscribe na!